nine hundred five. So ito ang mga. Ayan. Ayan.
Saludo ko sa pakalinis sa numay mo.
Hmm.
Linis, linis.
Magandang umaga sa inyo mga idol. Shoutout sa inyong lahat. So mga idol, nandito nga pala tayo sa N F A Masbate kasi nagpapatimbang ako ng palay ko. Bale, thirty, thirty sacks to mga idol. Pero noong naisaking ko na siya, umabot na lang ng twenty-four. So ito, ibababa na natin. Ayan. So mamaya malalaman natin kung magkano yung kikitain ng thirty sacks dito sa N F A. Bale yung kilo ng palay dito mga idol, nasa twenty-four yung ready to mill, tapos eighteen yung yung kuwan pa, yung hindi pa nabilad, twenty-four out eighteen. So ibababa na yung palay ko mga idol. So mag-aantay tayo mamaya kung magkano yung kikitain natin sa thirty sacks. So ayan. So ito yung sa N F A, oh. Ang dami din kuan dito. Ito na. Dami mga idol, dami palang kuan, no? Yan mga idol, bali lipat muna nila sa N F A sacks, tapos saka titimbangin. Moisture. Another sample.
Saludo ko sa pakalinis sa numay mo.
Hmm.
Linis, linis.
Malinis na.
Kaya nga ni. Saludo. Saludo ko sa
Um, mayon kuan.
dagdagan sa kanyang jutay dito para ka makaisad kita na sample.
Ito. <laughs> Oh, shout out kay Sir.
Kita ko nila.
Oh. <laughs>
Ala, wala, ibi. Iko nila dati nagpakila ko sa D P. Wala ka mapati ang boses ko nila. Ay, kaya, okay, very good. Unless nakikita, paano ini kaysa kwan mo.
Um po. Para maraman sa mga viewers ta kon kuan.
Opo. Mm, yan, very good. Oo.
Makikita ninda kung anong proseso pag moisture sa humay.
Hmm.
Okay, okay. Naglabas na natin.
eleven point six no? Oh, ang na?
ten. Pero ten point six. Pero good as eleven na siya.
Oh, ten point six.
Pag i-round up ta.
Ah. Ano gid ang pinaka-good sir nga kuan?
fourteen.
fourteen.
Opo.
Ah.
So, nag-shrinkage na kita three percent. eleven, twelve, thirteen, fourteen. Pero okay lang.
Hmm.
Tama lang yan. Unless safety.
Hmm.
Three times kita kung nagasampling. Atay, nagapapisar ka man pirmi.
Hmm.
Average. Okay, eleven.
Okay.
Ah.
Ini sir, oh, maya ini na klase ni bugas maya sanaan kuan.
Nani ini na variety?
Kuan ini ini pula ini siya.
Ah, pula.
Pero dili gin kuan ni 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 Papa Hoy nan isad ka uhay la baga nagin padamo.
Ay, dito si Papa mo, ano?
Hmm, padamo niya.
One.
Ano ito? Magtitimbang na. two, four, two, four, six, eight, ten.
Two acres Copino. Copino.
May R S P C number ka, sir? Wala pa.
Igwa ka sa wala ko nadara.
Para sige lang, sir, kay kuha natin. Puro sa iyong pangalan.
Ampo.
Bugat ng garam pa. Ano, sir? five hundred twenty po.
Hmm. five twenty.
More than fifty. Eh, bag.
five. twenty-five.
Okay, five.
Ito, palagay ka rin.
Iba ba ganang tuluhan? Tulo?
Ha?
Ikaw tulo na na salog?
Ano na?
Tuluhan ko ba dito?
Ito dito.
Ano ba gada? Pampitam?
five hundred thirty.
five thirty. five hundred thirty.
five twenty, five thirty.
Last na yun mga idol. Bale, ilang kuha na lang sako. Karga na siguro lahat yan. Last tiradas.
Isa pa? Wala. Okay. five hundred seventy-four.
five seventy-four. five seven four. <laughs> Mga idol, nandito tayo sa labas. Nagantay tayo ko ng pera natin. So, magkano yung kinita natin sa thirty sacks. Bale, thirty sacks yun mga idol, hindi yung twenty-four. Bale, twenty-four na siya nung naribag ko na siya. Kasi lugi tayo sa pamasahe papunta dito kung hindi natin i-rebag. Kaya niribag ko. Bale, yung thirty sacks, umabot na lang ng twenty-four. So, yun, nag-aantay tayo. So, stay tuned lang para makita nyo din kung magkano yung kinita natin sa thirty sacks. So, mga idol, ito na yung kinita natin sa binenta natin palay. Bali, ito, thirty-eight thousand nine hundred five. So, ito mga idol. Ayan. Ayan, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight thousand nine hundred.
Madoon sa tong letter sa
Ayan.
So yun mga idol, umabot ng thirty-eight thousand, bali kuha ng lahat. O bulag palagay natin thirty-nine, thirty-nine thousand yung inabot ng ating thirty sacks. So hindi na masama mga idol, okay na to. So yun mga idol, hanggang dito lang muna yung video ko. So mamimili kasi ako ng mga idol, mga materyales para sa ipapagawa nating tangkal ng baboy o kulungan ng baboy. Kasi nga ito yung dahilan na bakit nagpatimbang tayo ng thirty sacks, kasi magpapagawa tayo ng kulungan ng baboy. So yun mga idol, thank you sa panonood. Shoutout lang sa inyo lahat.